Malakas ang mensahe si Labadbad, <laughs> Labad-Labad kay Elias at saka kay Abegaiil. Panoorin natin.
Gusto ka bang sabihin kay Abby? May mensahe ka ba? Gusto mo bang mag-sorry sa kanya dahil doon sa nasabi mong yon na wala siyang karapatang magselos dahil di pa sila kasal?
Ah.
Actually, sa akin, oh, ang panghingi ng sorry ay halaga. Hindi basta-bastang bitawan mo yun na hindi galing sa puso.
Hmm, siya ang may problema.
Sa ngayon, alam mo, sinasabi ko sa kanya, not uh, two times, not three times, sabi ko sa kanya, pwede ba tayong mag-usap dalawa?
Si Abby daw may problema. Actually, dati parang nag-aano pa ako kay Abby. Nag-alinlangan pa ako kay Abby dati.
Upuan natin kung ano yung pwede natin upuan. Kaso seen lang ako eh.
Pero dahil lumalabas lahat talaga ang katotohanan, unti-unti lumalabas ang katotohanan.
Yung alam mo yung as a manager, ikaw pa yung, uh, ikaw pa yung uh, nagbiging sa kanya na makipag-usap. Sobrang naging busy eh.
Oh.
Nandun na sila sa office, pero never siya nakipag-usap sa akin.
Katapa nga tae.
Sa, sa ngayon, Joey, hin- wala pa sa isip ko yung mag-sorry.
Sige.
No?
Pakicorrect kung tama itong pagkakaintindi ko. Sa ngayon ay hindi pa bukas ang pinto mo para makipag-ayos kina Abby.
Pagtanggol mo pa. Hanggat kaya ng pera mo.
Dahil sa kanya naman nagsimula lahat ito.
Hmm.
Siguro hindi ako yung ako yung makipag-ayos sa kanila. Sila yung dapat makipag-ayos sa akin. Kasi wala naman akong problema eh.
Sa mata nakita.
Wala akong problema sa kanila. Bakit ako makipag-ayos? Sila yung mayroong problema na kailangan nilang i-open sa akin.
Oh, yan na nga ang sinasabi niya. Nasa kay Abegaiil daw ang problema. Pero dahil sa lumalabas talaga yung mga balita, guys. Unti-unti lumalabas ang mga balita. At about sa nangyari na nilasing nga itong ni Labad-labad na to, si Elias. At naabutan at naaktuhan ba sila ni Abby. So siguro hindi naman mag-react si Abby ng gano'n. Kasi di ba that time nakita natin kung paano talaga ang kataray ni Abby. Kasi yung deep inside talaga kinikimkim niya na talagang ikaw mismo makaakto. Pero syempre pinaglaban ni Abby yun. Dahil syempre, um, yun nga sa nangyari na alam niyang lasing lang si Elias. Nilasing kumaga si Elias. Dahil sa plano at may balak itong si Labad-Labad. <laughs> Yun nga, sabi ko nga, sabi ko nga talaga, di ba that time, lalabas at lalabas ang katotohanan. Pero ngayon, hindi pa talaga siya talagang klarong-klaro. Kasi syempre parang under the kaso pa talaga sila. So, ayaw din ito nilabad-labad magpapatalo. Pero nakikita natin guys, the way talaga siya magsagot, makikita natin sa kanyang mga mata. Magaling na kasi talaga siya siguro magpalusot o talagang sanay na talaga siya sa ganito, na mga ganitong gawain. Eh, anyway, so kumbaga kasi syempre, para sa akin, si Abby, hindi talaga yan siya mag, kung magre-react ng ganun talaga katibay at manindigan. At hindi talaga sila manindigan ng ganito, ganito katibay o manindigan sa kanilang prinsipyo kung alam talaga nilang mali talaga sila. Kaya sila na nakikipaglaban sa tawag na kasuhan kasi talagang pinanindigan talaga nila ang kanilang prinsipyo at sa ginawa talaga nito, nilabad-labad na to. So we'll see na lang kung ano talaga ang resulta. Kung ito ba talaga ba content pa or ano na or something what, I don't know. Kasi ang gulo na talaga sa nangyayari. Pero syempre si Elias, tuloy pa rin ang kanyang pagpe-perform. So I don't know kung sino manager nito, si Abby or sino, hindi naman pwede si Abby. Basta ang daming issue guys na medyo magulo talaga siya. Kaya parang um, hindi ako makapag-react talaga din ng maayos kasi sabi ko ano nangyari na dito sa Elias. Parang yun lang, sabi ko, sabi ko nga after lang umalis ako, umuwi ako ng Pilipinas, pagkabalik ko, ito na nangyari, ang gulo-gulo na. Hmm. Sana naman maayos na lahat to, no? Yun lang. Ambot sa inyo dyan, labad-labad. <laughs>